Welcome po sa aking YouTube channel. Sa mga hindi pa po nagsusubscribe, please click the subscribe button po. Ayan, mag-unboxing po tayo ng ating pinamili sa Max at sa REDTAG. Ito po ay mga mumurahin po, pero maganda din naman po ang kanyang quality. Ayan. Maganda po siyang pang araw-araw na gagamitin o kaya pambahay po. Simulan natin sa ating Max. Ayan po. Ang ating binili muna sa Max ay polo po. Ayan, meron tayong Max Polo. Ayan. Actually, nag-sale po siya kaya pag dalawa bibilhin mo, makakamura ka. The same with the white t-shirt. Pag dalawang t-shirt, makakamura ka po. Ayan. Yan po ang ating pinamili. At syempre po, meron dito ang pinamili sa REDTAG. Ayan po ang ating pinamili sa REDTAG. Mga t-shirt din po. Ayan, may pang araw-araw po tayo. Ayan. At saka, yan, dalawa. Ayan po. Mura lang ito. Mas mura pa ito sa kwan. Mas mura pa ito sa ukay-ukay. Nag-sale kasi siya tapos 50% discount, meron pang discount. Ayan. Yan po ang ating pinamili sa REDTAG at saka sa Max.